Tikman natin to, guys. Hi everyone! Welcome back to my channel. Today po is ang ating vlog ay kakain lang tayo kasi nung ano, Thursday ba? Thursday, I think Thursday. Birthday kasi ng boss ko. Tapos, since na kami lang dito, hindi siya, nag-celebrate din siya, pero hindi ganun ka ano. Kaya ngayon is, kahapon niya sinelebrate, kaso lang hindi po ako nakapag-vlog kahapon. Kasi, <laughs> natatakot yung tiyan ko masakit, hindi ako kumain kung ano. So ngayon ako kakain kasi feeling ko okay na, wala na yung masakit na tiyan. At pakita ko lang, puro na lang to siya iinitin ko guys. Ang natitira ay ito na lang. Meron tayo ditong <laughs> lumpiang Shanghai. And then, yung aming pansit, ito na lang ang natira. O, na, tinirhan pa nila ako kasi hindi ako nakakain kahapon. Pansit canton. Di talaga mawawala sa birthday yung noodles. Pansit canton or kay spaghetti. And then, meron din tayo ditong pichi-pichi. And, meron din <laughs> kukunti na lang sushi. Ayan ang sushi nila guys. Oh, ay, hindi, tawag nito. Not sushi. Hindi, may sushi siya. Yung tuna. And then, nakalimutan ko. <laughs> California Maki pala. Ayun. So, that's it guys. And wait lang ha. May kukunin lang ako. Ayan. So, let's eat guys. Yung damit ko. <laughs> Binili ko ito sa Shein. <laughs> Pang ano lang, pang bahay. Ang laki-laki niya. <laughs> Talagang laki. So, kain tayo ng pansit. Nag-init ako. Yung lasa ng pansit na guys, iba siyang lasa. Para siyang Chinese na pagkaluto. Parang may nalalasay na parang Chinese wine. Parang ganun. Ewan ko kung ano to. Pero masarap din siya. Kuha tayo ng ating pansit. Ay, pansit. Ano ba to? Shanghai. Kahapon di kasi ako nakapag-vlog kasi nga ay, natulog ako kasi yung sakit ng tiyan ko.
Maliit yung inupuan ko, guys. Oh. <laughs> Yung upuan ng alaga ko kasi para makita. <laughs> Kasi kapag nakaganyan lang.
Hey, buddy. Think what I'm thinking?
Wait lang, guys. Okay, I'm back, guys. Nagawa lang ako ng tea. Kasi bawal kasi ang ano, bawal ang soft drink. Bawal yung mga bawal kape. Hindi ako makapagkape <laughs> sa kaya parang walang gana kumain. So ngayon ko kakainin ta. Masarap yung pansit nila. Pansit ng Ambers. Balik kita kaya hindi kita kayang ubusin. Tikman natin to, guys.
You two deserve each other. Maisie, come with me.
Kaya mga 3 lang kasi gabi na.
What are you gonna do?
Yan.
Her? How? What do you look like you talked to 4 guys
Kanina ko pa to gustong kain. <laughs> Gustong tikman ba? Sabi ko mamaya na. <laughs>
Maisie, come.
Ay, nalaglag. Pichi-pichi.
You have no idea how she is. Why do you think you don't have to talk like that?
Lockwood never had a grandchild. He just wanted his daughter back. And he had the technology. He created another. And he made her again.
Masarap nga siya ipares sa tea. Ang sarap. Cavite? Last. <laughs> Hindi kayang ubusin. Tapos din ako, guys. Ah, yung tiyan ko, ayan na naman siya. Oo. Woo. Parang nag-fight. Yung tiyan ko, guys, nag-fight yung init. At saka, ay. Ngayon, nagpa-medical ako, guys. Nagpa-general check-up ako last week. Ah, this week. This week. Kaso, last Friday pa, and then, nitong Friday, 2 days ago. Tapos, <clears throat> una kasi, yung sa dugo, kinunan ako ng dugo. Ayan, dito. Yung itim na yan.
Hindi siya makita. Yeah. Ayan. Tapos, and then, sa lahat ng test sa dugo, guys. Tapos, ang ano sa akin, medyo mataas yung cholesterol. Kaya bawal yung mga, <laughs> ay, ewan ka. And then, nilagnat kasi ako. Tapos masakit nga yung tiyan ko. Masakit, hindi ko maintindihan. Suka ako ng suka. Tapos nilagnat. And then, mayroon ako yung UTI. Sad kasi, this Friday na naman, balik na naman kasi yung naman EEG, ECG, EEG, yung para sa puso, guys, kasi sa lahi kasi namin yung tatay ko, eh, ganun, sa kwan, parang, anong tawag yan? Genes ba tawag dyan? Yung sa tatay, sa mga ganyan, kapatid, sa mga, ay, ganun ang mga sakit. Kaya, mabuti na yung mas maaga kasi yung nangyari sa kapatid ko nga, kasama ko dito, kaya wala siya ngayon. Nasa bahay na niya nagpapahinga kasi nagkasakit siya sa puso. Namaga siya, guys. Alam niyo guys, yung nagmanas siya. Akala ko mawawala na yung <laughs> kapatid ko. Pero okay na siya ngayon. Pero ayun na nga, ang daming gamot, ang daming medication. Kaya ayoko mangyari sa akin yun. <laughs> Ay, nako. Hirap kasi alam naman yung health natin, yung ating puhunan. Kumbaga, kung wala kang, ang tawag nito, katulad natin, caregiver, kailangan ingatan din natin yung health natin. So, ayun, kaya nagpapa-check up ako.
The ventilation system is down.
Ang daming bawal. Ngayon lang ako medyo kumain na ng maayos, guys. Pero gusto ko nga eh, kaya lang, hindi pa rin ako bumaba yung timbang ko. 60 pa. <laughs> Nakakainis. Ngayon lang ako nakakain ng maayos-ayos. Kaya pag kumain ako ng marami, parang, yung tiyan ko parang ano, parang ang bigat, parang hindi na nasanay. Ewan. Ayun. So, mamaya later daw. Later guys talaga, mag-ano tayo, mag-share ko lang yung mga natanggap kong mga pasalubong galing sa Australia at saka sa Canada. Kasi yung alaga ko dumating galing ng Australia, hindi ko pa pala na-share yung mga binigay sa akin. <laughs> So, share natin mamaya guys. So, magligpit muna ako. So, ayan guys. Share ko na lang ng ganito. Ito yung mga natanggap kong regalo. Ay, regalo. Hindi pasalubong ito. <laughs> Hindi regalo ito from Canada sa aking alaga. Ito sa boss ko. Ito sa Galing sa Canada, sa Ate Ana, kay Ate Ana. And then ito sa mga alaga ko, kay Jessica sa Australia. And then this one also. And meron din yun yung ano, yung, at saka may kasama pa pala itong ano guys, may kasama pa itong ano, underwear <laughs> na Victoria's Secret. Hindi ko na lang ipakita yung underwear. Uy. So, ayan yung ating mga natanggap. So, yan lang guys. And thank you for watching. And wait lang ha.